Tayo ngayon.
Sir,
Dito po nalunod yung tatlong bata.
sir, hindi rin ng bata, sir, nalunod, sir. Sir, takot na takot ako, sir. Kasi, sir, nakita ko po talaga, sir. Yung ano po, yung pagtalunod po yung bata, sir. Tapos yung ano doon, sir.
Ay, reporter, reporter! Doon po, dati na nakapaglayag dito po ang ito kung saan nangyari ang kaso. Meron pa po tayong i-extend. Ito po ang isa sa mga nalunod. Ito po ang isa sa mga nalunod. Ito
Ay, ano pa siya?
hindi ka lang mga kaibigan mo namatay.
Hindi, sir, meron talaga, sir. Yung lunod talaga, sir. Tatlo sila, sir. Nakita ko po, sir. Hindi ko nakita yan, sir. Yung doctor yan, sir.
Hindi po. Nakita ko po talaga sila. Alam mo sila doon. Hindi ko na nakita. Nasaan? Ako na dito na ako nanonood. Hindi ko na sila nakita. Talaga ako.
Nakaligtas ka. Kala ko ba nakaligtas ka?
Kaya ako nakaligtas siya.
Sir, kasi po, sir, hindi niya po nakita, sir. Ako po nakakita, sir. Nabili po ko doon ng chichirya, sir.
Hindi po talaga po ako nakita. Tatlo po kami. Bigla po yung dalawa ko siya. Pumunta doon. Hindi ko na nakita. Nabangon.
Isalaysay mo ako anong nangyari.
Pupunta po kasi sa akin namin dito. Kakain na po namin ng may bangka ko.
Maala-ala.
Tapos po, pumunta po kami dito. Sabi po ng dalawang kaibigan ko. Sabi, swimming na po nila doon. Ano magaling ko, hindi ko na sila nakita.
Wow! Ano ka naman ako baka nag-react lang. Sabi ko na
Ito, ang mga biktima ay nakita sa bandang dinig. Dahil sila daw ay nakitang nalunod. Soko, free scene of the crime, operative. Ito na ang upload. Diretsong diretso.
So, tapos sa ating sumalangit nawa ang mga namatay. Tapos na kay Galvin. Advertisement! Advertisement!
Kasi, wala na yung tatlong buta ako eh. Ano yung hinahanap yun?
San Marino!
San Marina!
Ay, cut mo na yan! Cut mo na yan!